Bakit dapat umiwas o bawasan ang pagkonsumo ng matatamis na pagkain? Narito ang ilang pangunahing dahilan. Isa. Panganib ng obesity. Ang matatamis na pagkain ay karaniwang mataas sa calories at maaaring mag-ambag sa labis na calorie intake. Kapag hindi ito nasusunog sa pamamagitan ng aktibidad, maaaring humantong ito sa pagtaas ng timbang at potensyal na obesity. 2. Panganib ng type 2 diabetes. Ang mataas na pagkonsumo ng asukal ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng pagkakaroon ng type 2 diabetes. Kapag ang dugo ay palaging mataas sa asukal, ito ay nagiging sanhi ng labis na trabaho sa pancreas at maaaring humantong sa insulin resistance. 3. Sakit sa puso. Ang labis na asukal ay maaaring mag-ambag sa iba't ibang mga kadahilanan ng panganib para sa sakit sa puso, kabilang ang mataas na presyon ng dugo, inflammation, mataas na triglycerides, diabetes, at obesity. 4. Pagkasira ng ngipin. Ang asukal ay paboritong pagkain ng mga bakterya na nasa ating bibig na bumubuo ng acid na sumisira sa enamel ng ngipin at maaaring humantong sa pagkabulok ng ngipin, cavities, at gum disease. 5. Panganib ng ilang mga kanser. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita ng ugnayan sa pagitan ng mataas na pagkonsumo ng asukal at ilang mga uri ng kanser. Ang mga kondisyong tulad ng chronic inflammation, obesity, at insulin resistance na maaaring matrigger o mapalala ng sobrang pagkonsumo ng asukal, ay maaaring magpataas din ng panganib ng pagkakaroon ng kanser. 6. Hormonal imbalances. Ang asukal ay maaaring makaapekto sa mga antas ng ilang hormone sa katawan, tulad ng insulin, na maaaring makaimpluwensya sa kalusugan ng isang tao sa iba't ibang paraan. 7. Addictive properties. Ang asukal ay may mga addictive properties na maaaring mag-udyok ng labis na pagkain o kagustuhan para sa matamis na pagkain, na mahirap itakwil at makasasama sa kalusugan sa katagalan. 8. Mood swings at mental health. Ang labis na pagkonsumo ng asukal ay maaaring umakay sa mga swing sa energy at mood. Ang sobrang asukal sa dieta ay naiugnay din sa ilang mental health issues gaya ng depression at anxiety. 9. Low nutritional value. Ang matatamis na pagkain at inumin ay madalas mababa sa nutritional value, nangangahulugan ito na nagbibigay sila ng energy, calories, ngunit kakaunti o walang essential nutrients tulad ng bitamina, mineral, fiber, at protina. Sa kabuuan, ang paglimite ng pagkonsumo ng matatamis na pagkain ay isang mahalagang hakbang sa pag-promote ng pangkalahatang kalusugan at pag-iwas sa mga chronic diseases. Ito ay hindi nangangahulugan na kailangang lubusan mong iwasan ang lahat ng matamis, ngunit mahalaga na maging maingat sa dami ng asukal na iyong kinakain at sikaping panatilihin ito sa isang makatuwirang level.